So magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So nandito ulit ako, Linyada ng Mamay, upang mag-share, magpaliwanag sa inyo ng ilang mga kaalaman tungkol sa pagmamanok. Ano? So dahil uh, may bago na namang katanungan na nagtanong sa atin sa comment section, syempre kailangan nating unahin, kailangan nating bigyan ng pagkakataong sagutin kasi nga po, kayo po mga subscribers ang aking priority dito sa ating channel. Okay? So kung gusto niyo po ng usapin pagdating sa pagmamanok, huwag mo sana kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang mga chicken talks na ating pag-uusapan. So mga kamanok, ang tanong po ng ating isang subscriber is, Idol, pwede mo bang i-featured o bigyan ng konting paliwanag? Okay, base sa iyong nalalaman, ang tinatawag na Cox Out, okay? Yung Cox Out po mga kamanok, ito po ay supplements pagdating sa ating mga alaga uh, na tumutulong upang uh, maiwasan yung tinatawag na coccidiosis. Okay, pag sinabi coccidiosis, ito po yung pag-drop uh, ng ating mga alaga ng uh, yung may kulay red sa kanilang droppings. Ayan, so ito po yung tinatawag na Cox Out. Bigyan natin ng kaalaman, Uh, bigyan natin ng dagdag uh, idea ang ating mga kamanok dyan. Ano? So mga kamanok, dahil nga po kayo yung priority, gusto ko po na maibigay, maibahagi sa inyo yung kumpletong kaalaman at totoong kaalaman. At uh, ang ginawa ko ngayon is, nag-research po ako kay Google ng uh, mga benefits at kung papaano gamitin itong tinatawag na Cox Out. Mga kamanok, sinasabi ko palagi sa inyo na talagang uh, research-based and experience-based ang ating pinaghahawakan ditong uh, katotohanan o yung information or data na ating i-share sa inyo. Ano? So galing po kay Google ito. Pag sinabing Cox Out mga kamanok, sa mga hindi nakakarinig, ito po ay uh, makakatulong to treat, okay, tinatawag na coccidiosis. Kung ang inyong mga alaga talaga is nanghihina, nai-stress na talaga. Kasi pag nakita nyo na umipot ng uh, dugo, ng pula ang inyong mga alaga, possible, kasunod niyan, pag hindi agad kayo nakapagbigay ng antibiotic, possible manghihina na, mai-stress na kaagad ng inyong mga manok. Kaya mahalaga na magbigay kayo ng Cox Out para maiwasan at para po talagang gumaling sila sa coccidiosis. So, paano ba ang pagbibigay nitong Cox Out na to? So, Uh, start po ng day one, day two, and day three, magbibigay po kayo sa kanila. Okay, nitong Cox Out na to, halo sa painom, tapos ibigay niyo po sa kanila. Then two days, day four, day five, two days po yan, plain water ang ating ibibigay. Then pagdating ng day six hanggang day eight, day eight, okay, day six, day six hanggang day eight, two days ulit, magbigay ulit kayo ng Cox Out. Okay, para po talagang uh, mai-release lahat ng uh, parasite, lahat ng uh, uh, sakit na meron sa loob ng katawan ng inyong mga alaga. Ano? So, ano ba yung coccidiosis? Bakit ba nagkakaroon nito? Ito po kasi ay dahilan dahil po ito sa protozoa na tinatawag. Okay? So, kalimitan po, kadalasan po, ang nagkakaroon nito is yung mga bata ng mga manok o young chickens, okay? Yung mga sisiw po natin, makikita nyo, bumababa kaagad ang pakpak, ang bagwi, so nanghihina sila. So normal po yung kapag ka sila ay nagka-coccidiosis, yun po yung mga symptoms nito. Then, nadidehydrate po yung mga manok, okay? Parang ano sila eh, parang natutuyo ang katawan, gumagaan, tapos yung balahibo parang nagiging, uh, parang ba sasabihin to, parang tumatayo, okay, hindi shiny, ganyan. Then, mabagal po yung kanyang pag, uh, paglaki. Then, hindi po siya ganun kagana kumain, yung appetite nawawala po. Okay? So, talagang may stress din kayo kapag ang inyong mga alaga is nagkaroon ng coccidiosis. Especially kung hindi nyo po alam kung ano yung uh, antibiotic na ibibigay, hindi nyo po alam kung ano yung vitamins na ibibigay. Eh talagang dapat, bago po kayo mag-breed, sinasabi ko sa inyo mga kamanok, alam nyo po kaagad kung ano yung mga dapat nyong harapin, makaharap na problema pagdating sa pagmamanok, kung ano ba dapat na antibiotic ang kailangan nyo na i-stock up dyan sa inyong uh, backyards para talagang mabilis ang uh, pagbibigay nyo ng antibiotic. Ano? So, nawawalan din po sila ng ano ng uh, timbang. Ibig sabihin, nagkakaroon ng weight loss, gumagaan yung inyong mga alaga pagka ganyan. So nagkakaproblema po ito sa intestinal lining ng manok, doon po sa kanilang uh, bituka, nagkakaroon po ng problema dyan, kaya po nagkakaroon ng uh, bloody drop sa kanila. Okay? So, ano ba yung magandang uh, gawin nyo pagdating sa ganyang klase ng sistema? Kailangan is prevention. Okay? I-prevent nyo kaagad. Yan yung susi. Prevention is the key. Paano? Eh, kailangan malinis po yung inyong uh, brooder. Kailangan po malinis ang brooder, malinis po ang cages. Yan po kasi nakukuha doon sa suffocation ng kanilang droppings eh. Kapag ka po nalalanghap nila yung droppings ng mga sisiw, so doon po nila nakukuha yan. Doon po nila yun na uh, talagang nai-inhale. So hanggang sa bumagsak or manghina, may stress o bumagsak po yung kanilang uh, respiratory, hanggang sa sila po ay may stress at manghina. Okay? O sa, hanggang sa dumating na mag, mag-drop na sila ng red. Okay, hindi na po sila healthy pagka ganon. Kaya mga kamamay, lagi ko sinasabi sa inyo, ano? So prevention and syempre monitoring pagdating sa inyong mga alaga. So paano mga kamanok, hanggang dyan na lang muna ang ating topic at sana kahit papaano ay nabigyan ko ng linaw ang isang katanungan galing sa ating isang subscriber. Ano? Hindi ko na masyadong pakaka-editan ito, hindi ko na masyadong i-edit itong itong video ito. Alam ko naman na maintindihan nyo rin kung ano yung uh, gusto kong i-share sa inyo, kung ano yung mga uh, prevention, kung ano yung po pwede nyong ibigay. Ano, ulitin ko, Cox Out po. Cox Out po yung pangalan nitong ating uh, antibiotic ngayon. Ibigay nyo po ito ng uh, straight three days. Then pahinga kayo ng two days. Then straight nyo po ulit ng two days na pagbibigay nito. Sigurado ako makaka-recover yung inyong mga alaga sa sakit and magiging maayos po ulit sila. So paano mga kamanok, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang video tungkol sa pagmamanok na ating pag-uusapan. So paano mga kamanok, mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam.